Nandito nga ako ngayon guys sa DAR, no, para i-follow up yung kaso namin ipinil dito tungkol sa lupa namin, no, na last 2018 pa nakasampa. May dalawang panalong kaso na kami rito, kaya lang nagpa-follow up pa yung kalaban namin. So, ang pinagtataka ko, no, tuwing follow up ko rito, sinasabi sa akin, eh inaantay pa nila yung sagot nung kalaban namin dun sa sulat, no, ng order, sa interlocutory order na may nakasulat dun na with or without compliance, gagawa na ng resolution based on the available record. Kaya lang, ang tanong ko rito, tuwing follow up ko dito, ang nangyayari, inaantay pa raw nila yung report nung kalaban at ng opisina ng PARO. No, kung saan nalalabag tong nakalagay dito sa mismong order na with or without compliance, eh, ba't inaantay nila, no? Lagi nilang inaantay ito yung follow up ko. Ilang taon na ba? 2018. 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tumanda na ako sa pagbibideo nitong kaso na to, hindi pa rin tapos. So, yun, inaantay pa rin daw nila yung ano.
Wala pa daw po kasi.
Actually, sir, ganito yan eh. Nung nag-usap kami ng babae nung nakaraan last 2 or 3 months, sabi niya, kahit hindi na magpadala si Paro ng report, dahil ayon dito sa interlocutory, sir, ang linaw-linaw naman. Hindi ba nababasa yan? Therefore, with or without compliance with the foregoing order after lapse of the aforementioned 10 days lang to, the case shall be deemed submitted resolution based on the available record, sir.
Yun po kasi ang sabi po nila, sir, sa akin.
Hindi kasi nung nag-usap kami ng babae, sabi niya, yung dun sa CCD, sabi niya kahit daw hindi na daw mag-submit si provincial dahil na napakatagal na nito.
Sino po nakausap po ninyo para po siya pong tawagin?
Eh nakalagay naman po sa interlocutory order na kahit hindi sila mag-submit, pinagbigyan ko na nga, nakalagay dyan 10 days lang.
Sige, sir. Sabihan ko na lang po.
Ilang buwan na po yan, oh. Ba't ganun? Eh, nakalagay naman dyan kahit hindi sila mag-comply, sir.
Sino po nakausap ng babae?
Karapatan naman namin to, sir. Tagal na yan.
Next time, pag pupunta ka dito, kukunin mo yung pangalan ng kausap mo.
Hindi, sir, kailangan ko nang gawin to eh. Nagagalit. <laughs> Ilang taon na yan eh.
Oo, hindi. Pero kukunin mo yung pangalan kasi importante. Kung wala kang tubig, diba, may libreng mainit dito tsaka malamig eh. Mainit na tubig ang iniinom ko eh.
So ayun nga, no, tuwing follow-up ko dito, inaantay nila yung compliance. Pero, yung ano kasi, dalawa kasi yung kumakausap sa akin dito, no. Ang sabi nung isa, inaantay na lang daw yung compliance nung provincial office. Ngayon, nung nag-complain ako, bakit kailangan antayin yung ang compliance o yung report ng provincial office samantalang nakasulat dito na within 10 days after the receiving of an order, eh kailangan desisyonan to kung hindi pa sila nakapag-submit.
No, so nagkaroon, nag-ano ko doon, no? In-argument ko siya. So yun, kinausap ako nung isa ron sa loob na taga CCD na may hawak na ron, no? Ibig sabihin hawak na ng evaluator yung ano, yung kaso namin na ilang taon nang nandyan. So hawak na ron ng evaluator yung kaso namin, no? So yun, dasal na sana. Katigan pa rin kami nung ano, desisyon. Kasi balita ko, huwag naman sana. So yun lang, no? Hindi, ibig ko sabihin sir ganito. Binigyan sila ng 10 days para mag-comply. Ngayon, with or without compliance, after 10 days, kailangan desisyonan.
Yeah.
Pero ang tuwing punta ko doon, sa taas, sinasabi nilang inaantay pa nila yung comply. Bakit po ganun? Apo, eh kaya lang, 1 year na to sir eh.
Ah,
1 year na. Yun ang problema, kaya ako,
pero yung makita mo, kung kaya mo naman kunin sa post office, kailan natanggap yan ni Mario, saka ito, kaya itong order na to, doon na bibilang ng 10 days.
Alam ko po, natanggap na nila eh. Kasi si Paro, sabi sa akin, nawala raw. Hindi raw nila makita. Ngayon, nag-submit uli kami ng kopya nito kay Paro. Pero di po ba nung huling usap natin, ano? 1 week, bigyan natin sila ng 1 week.
Hindi ako na... One week, hindi ako nagbibigay ng mga time frame.
Hindi, 1 week na hindi sila magpasa ng ano, kasi nakalagay.
Pero hindi ako nagbibigay ng time frame. One week, one day, one month, hindi ako nagbibigay.
Sabi mo yun, dito po, sa kabila. Sa kabila tayo nag-usap nun.
Oo nga, pero hindi ako nagbibigay kahit saan ako <clears throat> makausap.
Pero tanong ko lang po, kailangan pa po bang antayin yung report ni Paro? Kasi nung nag-follow up kami doon,
Hindi nga nasa kanya na kasi wala nang sinasubmit, di ba? Yun naman, pag walang sinubmit, i-evaluate na nila.
oo. So nandun na po sa evaluator.
O sa hipi namin, i-evaluate na yun kasi wala nang nare-receive na report ang PARO. Unless kung i-evaluate niya, kailangan talaga, UCI nila yun, na-postpone-postpone lang noon.
Kaya nga.
Kaya nag-interlock na lang.
Pasensya na po kayo kasi sabi nung isa doon sa kabila,
Oo, kasi ang hirap naman nila, pwede naman nilang kausapin na doon eh.
sabi po kasi nila sa akin, inaantay pa daw po yung report ng mga tao rito.
Sinabi ko na sa kanya.
Hindi pala sila nakakaintindi.